What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Yan, biro mga kainsan. Yan, ang lakas na naman ng hangin. Mamaya magtatali po tayo ng kamatis. Pagkalakas po ng hangin dito magdamag sa inyo po. Sana naman po sa inyo ay hindi baha. Ang maraming lugar sa Pilipinas po ang baha ngayon. Ingat po kayo. Maninimot tayo po ng ano, ng buhol na ano po. Ah, buhol bang? Maninimot po mga laglag na mangustin. At pihong yan, ang dami pong laglag. Yan, aray oh. Nagumiri na naman po oh. Yan, gawa ng mga bagyo. Di bagat nung minsan ay ano, ang bagyo ay paparito. Ari, dini, dini gumiri. Ay papagayo naman, gumiri naman ay paparito, bumaliktad. Aba, ay pagka hindi pala kaya. Hmm. Hindi kakayanin. Nalanig din po ang bayabas, nalanig. Hmm. Lanig. Ngayon po, malalaglag lang po ito, ito oh. Malalaglag lang po at gawa ng bag, malalanta. Doon tayo sa kabila mga kaisan, mamumulot ng mangustan sa kabila. Na ay mga kaisan, oh. Nanlaglagan po kagabi. Ay sa ako naman nanghihinayang na hindi pupulutin. Ayun po. Oh. Ito, mm. Nanlaglag na po. Yan. Nanlalaglag na. Ah, lakas ng hangin. Yari ang ating mga halaman ito. Yan, hello po sa kapwa ko maghahalaman. Talagang pandali na naman tayo sa ano. Talagang isa't dalawa na naman tayo. Yan, Tito Boy, yung mga manok mo. Nay, oh. Nasunod. Ayun, ito, ito. Yan. Ang daming laglag. Ito. Nari, oh. Ang lalaglag po.
Hmm. Ito'y kagabi lang po laglag sa sobrang lakas ng hangin. Hmm. Ano? Kumusta? Hmm? Kalalaglag lang po. Naay pa po. Yan. Kalalaglag lang po. Kagabi. Ah, talaga namang tudo po ang ano kagabi. Tudong-tudo po ang hangin. Parang yung iba ata sa Maynila ay baha po. Marikina ba yun? Ingat po kayo diyan. Talagang nakakatakot pag bumaha ay kuryente. Yung bang ikaw ay mapalublob yung, ba, yung paa mo ay meron palang live wire. Yan mga kainsan. Ito eh. Yan. Yung po pala naman ay ano, baka biglang may kuryente. Ay, nakakatakot. Yun ang nakakatakot ay hindi mo alam na kailangan ay ano agad. Maging alerto. Sa bagay, pag bumaha naman, automatic atang pinapatay ang mga ano, ang mga gamit. Kuryente. Mari po. Hmm. Yan. Nalambog na. Mga nagtatanong sa inyo mga kainsan kung ilang taon daw bago mamunga ang mangustin. Matagal po, sampung taon. Matagal po. Depende. Pero pag ano ata, ito po yung simula buto ay, pag po simula buto ten years po, matagal. Tapos po, ang nagkakaigi lang siya sa merong lugar na hindi po tumutubo. Kagaya dito sa Tayabas, Lucban. Nabubuhay po siya. Hmm. Hmm, nai po oh. Hmm pa oh. Na mga kaisan, nakuha po natin, aray. Hmm, ito, pakita mo.
Ang dami ding naluluoy eh, yung maliliit. Kamo makikita mo ito, pagkalakas ng ano, hangin. Oh. Todo po ay. Pagkadami mga kaisang pasiti ng lansones. Oh. Yan. Baka po mamayang gabi ay bigla na pong uh, lumukas ang ha, bagyo. Hindi natin po alam ay. Laglagan ito mga ito. Malalanig pati baywang. Kala ko'y ahas. Ay, tamo ko eh. <laughs> Ang gulat ko eh. Hmm. Kala ko po'y ahas, biro. Hmm. Ang dami sa taas. Oh. Bah, paano mo ito? Paano umaakit yan? Si Kambal po ang aakyat. <laughs> Mahina na po tayo ay. Hindi naman mahina, kaya lang ay takot ako. Nung kabataan ko. Yari yan. Oh, mga kasan. Tamis.
Ang daming hinog sa taas ito eh. Dami. Taa, kailangan panungkay. Kalamunding mga kaisan, kalamunding. Maigi rin pong pang ano. Ay, ito po yung mga nakuha natin oh. Maigi rin pong pampiga. Panlinis ng kuko. Ito, ano, oh. Ito po mga kainsan, hydro, hydroelectric. Kung napanood yung mga kainsan si Sep T V, ito yun mga kainsan oh. Pwede nating ibalik yun eh. Ito po oh, aayusin lang. Ay, shoutout nga po pala kay kuya. Dun sa ano, gagawa sana nito ay nagbalik na ata siya sa abroad. Nalimutan ko na rin eh. Ito oh. Ito yun utoy oh. Ito mga kaisan yun, oh, hydroelectric. Ano po siya? Sasaksak mo na lang po ito oh. Mukhang uh, titingnan natin yung makina doon. Mukhang sira na rin ang makina nito mga kainsan. Yan mga kainsan, baka po may uh, nagse-set up sa inyo. Kung napanood nyo si Seth T V, si Seth, Seth T V. Baka nga po may nagse-set up sa inyo na hydro, yung mini hydro, hydroelectric, kung tamang ano ko. Dito po, yun po dati ang gamit namin dito. Ito. Gawa ng dito mga kainsan, malaki ang tubig. Ito po, pakita ko sa inyo. Ito mga kainsan, oh, ito. Oh. Ito, ito, oh. Ito po. Yan. Dito po dati, umiikot yung hydro. Ngayon, hindi ko naman sigurado mga kainsan. Hindi rin naman ako marunong mag-ayos noon. Siguro bago na laang. Baka, pero natingin din po ako sa Alibaba. Kaya lang, hindi ko naman alam kung paano siya isi-set up. Baka nga po may expert sa inyo sa panggagawa ng hydro. Dito sa amin po eh, ang daming tubig eh. Maano po ang tubig dito sa amin. Kagaya nito oh. Dati po meron na dito. Kaya lang, sa sobrang uh, tagal ng panahon, hindi na siya gumagana. Ang bumabagsak po, dati po, ang, ang pinakang tubig na rin, bumabagsak dito. Ito oh, papakita ko po sa inyo. Dati, ah, wari kayo ako ano, elementary pa ito eh. Tagal na po nito. Dito po kami nagcha-charge ng cellphone noon. Kaya lang, gusto kong ano mga kaisan, gusto ko po siyang buhayin. Or uh, bumili po ako ng bago na hydro.
Kaya lang gusto ko doon sa bibilhin ko, nakaset up na po ba? Meron sa Alibaba po, sixty thousand. Kaya lang yung pagsiset up, baka mamaya ay mali ba? Ito po ay uh, mini falls. Ayan, nananawagan po ako. Baka po may marunong mag-set up sa inyo. Baka matutulungan po ako. Ayan. Babasahin ko po yung comment ninyo mga kainsan. Basta legit. Ayan. Napakalakas po ng tubig dito. Kaya sabi ko pwede ulit, pwede pong ibalik yun ay. Ayan po, oh. Mataas po yan hanggang dito. Ito po, yan oh. Yan, si cameraman, ito eh. Gusto ko pong uh, ibalik yung uh, hydro na iyan para sa bukid. Dito dati siya bumabagsak ay dito. Oh. Ito. Yan, ito. Yan, baka po may makakatulong sa atin. Bibili po tayo ng bago. Kaya lang ang gusto ko, pag bibili ako ng bago, masisit, may i-set up siya po ng may i-set up siya ng maganda. Baka mamaya po bumili ako, hindi naman po mai-set up. Yun po ang kinakatakot ko ay di sayang, waste. Sayang po ang ano, pera po. Dito po ay kahit summer ay ganito ang tubig mga kainsan. Oo. Kahit po ikaw ay maglalangoy. Malaki. Yan, baka po may makakatulong, maibalik po natin. Alam ko nga uh, maraming Pilipinong magagaling na ano, na electrician. Ipapakita ko sa inyo mga kaisan yung ano, lumang makina. Ito mga kaisan yung lumang hydro. Ito po, oh. Luma. Kaya lang hindi na po ito nagana po, hindi na. Yan. Nagtingin po ako sa Alibaba. Nasa sixty thousand po yung ganito. Pero ano po ito? Ready na. Kaya lang baka kailangan pa ng ano ba? Ito oh. Dito mo na lang isasaksak po oh. Pag magtatap po kayo ng kuryente, ito oh, two twenty. Lalabas po ito ng uh, two twenty. Nung araw po.
Kaya lang eh, sira na po ito. Pero baka ito maayos pa po. Ayan. Aayusin lang ito. Pero mas maganda po ay uh, bago na. Kasi maayos man yan. Baka mag ano na rin yan, yung papalya. Yan, baka po may nagbibinta sa inyo dito sa Pilipinas po. Paki-comment na lang mga kainsan. Ta baka po kayo matutulungan ninyo. Lakas po ng hangin. Naay po yung ano, oh, mga rambutan, nanlalaglag na rin oh. Lakas ng hangin. Tatanggalan ko po mga kainsan ng ano, yung uh, mini lake, tatanggalan ko ng mga niyog at napulak po. Baka po mamayang gabi biglang bumaha, ay delikado. Ang uh, gagawin ko sana, pag magsisit up na po tayo ng bagong hydraulic, yung papagano na ba? Doon naman babagsak mga kainsan sa ating ano, sa yung parang ano, para attraction na rin po ba siya, babagsak naman po sa mini lake. Yung tubig doon, pwede po natin yan pa ano din dito. Diyan. Para po ba ano, attraction na rin po. Dito yan, diyan na po natin pabagsakin. Natatandaan nyo mga kaisan yung tina- tinanim natin dati. Ito na yun oh. Yan. Pang uh, aesthetic po. Maganda po yung tingnan pag na doon. Ganda no. Ayan oh. Hanay-hanay po yan. Instagrammable. Tinatanggal ko po ito, baka po pumulak. Ah, lalaki na ng mga isda nito mga kainsan. Tikbuan na ay. Pati dalag, ang lalaki. Panggata po oh. Sa Maynila ay yan ang mahal ng niyog, di ni po inayo, nagkalat. <laughs> Kakayurin mo na lang. Kakayurin mo na lang po. Pag masama, tapon.
Ay, lumayo pa. Ah, tamo ito, ganda oh. Nung minsan po ay may mga batang namimingwit din eh. Ay kita ko po yung naliligo diyan oh. Sabi ko baka maanod. Ah ah. Kala swimming pool. Ya mga kaisan, magtatali naman po tayo ng kamatis. Sa kabila po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Nakahangin. Hangin po. Hangin mo.
It's the more than ready song.
Daming bunga. Sana mawala yung bagyo. Tumutuyo. Dami.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan.
Yeah, mga kaisan. Ingat po tayong lahat sa mga binabaha po. At saka lagi po magdarasal at gawa ng delikado po na lakas ng ulan. Saka may bagyo. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.